Ayan ah. Nagki-clip na yung amplifier oh. Dito, tanggalan ko ng flashlight. Ayan oh, mabaga siya oh. Pag itaas natin to, marinig mo yung lakas nito. Ayan oh. Yan, bumabaga, di ba? Yan, habang lumalakas yung sound, habang lumalakas yung audio, yung bulb is umiilaw rin ng malakas. Yan guys, welcome to my vlog. Ayun, for today's video, bali, singit muna natin. Kasi balik muna tayo sa mga tweeter. Kasi tapos ko na gawin yung order sa akin na apat na passive crossover na pure high ito. Pure high ah, passive crossover or dividing network. Pasensya na, hindi ko nagawa ng video kung paano siya gawin. Kasi nagmamadali ako sa ngayon. Dami kong gawain. Ito, titesting ko na lang, ipaparinig ko na lang sa inyo yung tunog niya. Ganitong ganito rin naman yung sa katulad sa ginawa ko nung nakaraan na apat na bago ko umuwi ng probinsya. Ganitong ganito rin naman yan. Meron lang mga ibang materialis na ginamit. Tulad nito, iba na yung ginamit. Nakaraan, apat na puti yun, naka-series. Ito naman, dalawang 25 watts na lang. Pero tapos yung bulb na ginamit ay itong fuse bulb. Yan. Medyo may iba lang, pero same lang din naman ang proseso. Isang gamit, isa lang din naman yung tunog niyan. Kasi sa winding ng induction is isa lang din naman. Yan. Bali, ito pasilip ko sa inyo. Apat ito. Yan, apat. Apat na piraso to. Bound to Iloilo ito. Yan. Tapos ito yung likod niya. Pasensya na. Nangingitim. Okay lang yan. Kaya nga pinul-weld ko siya oh. Pinul-weld ko para kung in case na mangitim man ng todo yung cutting is nandyan pa rin yung naka-full weld natin na tingga. Yan. Tapos, eto. Yan. Sa mga nagtatanong na yung diagram nito, sa ngayon, hindi ko muna ibibigay. Pasensya na muna kayo. Antay-antay lang kayo. Basta bibigay at bibigay ko rin naman yung diagram nito. Total, hindi naman sikreto kasi napapakita na eh. Kumbaga, wala lang muna ako maibibigay sa inyo na diagram. Ayan. Ayan oh, pwede nyo na nga gayahin yan eh. Oh. Oh, ayan. Bali, apat na piraso. Pure high. Ayan. Tapos, siyempre, audio test natin gamit neto. Ito yung driver unit na gagamitin natin. Walang horn. Pagpasensyaan nyo na, walang horn.
Natamad din ako mag-set up dyan. Abangan nyo na lang sa mga susunod na video. I-set up natin dito sa my mid-high ko. Sa ngayon, dito lang muna. 600 watts na Broadway ito. Tapos yung amplifier na gagamitin natin is itong Trident CE7 na repair natin. Wala tayong processor. Wala tayong processor na gagamitin. Wala na. Rekta lang tayo. Inuulit ko guys ha, ito DIY. DIY na pure high. Paano ito? Matinis yung tunog nito. Baka sabihin nyo masyadong matinis. Matinis talaga. Matinis to kasi naka pure high nga ito eh. Kasi meron siyang mga induction and then meron siyang resistor. Maandar na pala yung laptop natin eh. Mabilis ang vlog lang. Okay. Ayan tunog niya oh.
DJ Casey Remix. Char! Joke lang!
Para mabutas yung tainga mo. Tapos, sa mga nagtataka or baka magtanong kayo kung para saan itong bulb, ito yung magiging selving fuse niya. Ang tawag dito, fuse bulb. Paano ito? Galing, gawa ito ng bus. Bus. Kapag mag-search kayo, makikita nyo yan. Yan, fuse bulb. Once na makadetect ng sobrang lakas yan, na hindi na kaya ng tweeter, iilaw yan, iilaw yan, iilaw yan ng maliwanag. Tapos, kapag hindi na talaga kakayanin, ito yung unang mapuputol. Masisira ito against dito. Alin ba yung mas mura? Itong fuse bulb or ito? Siyempre, dito ka. Mura lang ito eh. Compare mo dito, mas mahal ang voice coil nito. And then, mas mahirap pa magpalit. Ayun, balik tayo. Hindi ko kaya, teka lang. Itaob natin. Mahirap na. Hindi pa naman tayo bingi, pero sa previous vlog ko, kalokohan daw na nakakabingi. Subukan nyo yung 600 watts. Tapos ganito kayo kadikit. Tapos full volume nyo yung amplifier nyo. Tingnan natin kung kakayanin nyo or hindi kayo mabibingi. Subukan nyo lang. Ayan ah. Nagki-clip na yung amplifier oh. Dito, tanggalan ko ng flashlight. Ayan oh, mabaga siya oh. Pag itaas natin to, marinig mo yung lakas nito. Ano? Yan, bumabaga, di ba?
Yan, habang lumalakas yung sound, habang lumalakas yung audio, yung bulb is umiilaw rin ng malakas. Ayo, yan. Tingnan mo, amplifier, oh, nagki-clip na, oh. Tapos, baka sasabihin nyo naman na bakit paabutin nyo pa sa clip. Yung akin lang naman nito, demo, para papakita ko sa inyo na once na magki-clip na yung amplifier, siyempre, sobrang lakas na nun. Kumbaga, sasaluin lang ng fuse bulb natin na kaya niya, kumbaga. Parang ganun yung style niya. Pabalik. O, yan. Yan lang guys, hanggang dito na lang yung walang kwentang vlog natin. Sana, wala akong maibibigay na ideya sa inyo. <laughs> Kumbaga, pinakita ko lang sa inyo yung gawa natin na pure high na dividing network. Pwede naman yan kung gusto nyong adjust na parang nalilitan kayo ng tunog, sabihin natin, boss, parang matinis masyado yung tunog. May babaguhin tayo dyan, yung mga ito, babaguhin. Basta may mga babaguhin para mas kumapal yung tunog. Ulit ko, sir from Iloilo City. Okay na yung dividing network mo na in order mo sa akin. Bali, ready to, na to. Padala na lang sa JNT. Motion, bago tayo magtapos, siyempre, shop natin, always on the go na, 24/7. Mga gustong magpaparepair along sa Oyo, Quezon City, number 41, Don Julio Gregorio Street, sa Oyo Road, sa Oyo, Quezon City. Social media pages natin, sa mga hindi pa nakapag-follow, paki-follow, hindi siyempre paki-share ng mga walang kwentang video natin sa may Facebook, YouTube channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe, like, share, and then siyempre paki-hit na bell button sa gilid para updated ka sa mga susunod na video na i-upload ko. Ingat, God bless, and then peace sa atin lahat.